Outer lanes passable to light vehicles only, all heavy vehicles. So yan oh, yan ang alamin natin ngayon kung saan banda na tulay, San, San Juan Bridge and Palma Bridge. Ayun, may ano doon sa gitna. May bitak doon sa gitna.
Kuya, sarado po kuya.
Sarado po.
Pasensya na po, ito may ginagawa dito.
Ay ay, sayang, hindi ka makadaan. So ayun guys, andito tayo ngayon, papasok na naman tayo ng uh, Alaminos San Pablo Bypass Road. Mayroon lang tayong i-update ano na kalsada. So yan, ito yung nakalagay oh. Yun. Mayroong nakalagay dito. Ayan, silaw. Outer lanes passable to light vehicles only, all heavy vehicles. So yan oh, yan ang alamin natin ngayon kung saan banda na tulay, San, San Juan Bridge and Palma Bridge. Alright, so dalawa. Outer lane passable to light vehicles. So pwede naman tayo doon. Alright. So ito yung Alaminos San Pablo Bypass Road. So binabantayan nila dyan na walang papasok na mga malalaking uh, vehicle o yung mga truck. Yun ang pupuntahan natin ngayon. Ito meron na nga dito. Oh, oh ito na siguro yun. Isa. Bali dalawang tulay ata eh. Alamin natin yung isa kung nasaan banda. So ito outer lane tayo. So passable naman for only sa light vehicles nga. Yun, oh, may nire-repair sa gitna. Yun, para may mga bitak-bitak ano. So diretso lang tayo. So passable naman dito sa may bungad. Di tayo makakapag-drone ngayon guys. Wala akong dalang drone. Kasi ano eh, may problema pa yung cellphone ko sa kanyang uh, tawag doon, sa may charging port. Sira daw yung kanyang charging board. Ayun. So ito, camera lang muna tayo dito sa baba. Yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. So update lang natin to guys matapos ang dalawang buwan ng ating pagbisita rito. Itong uh, Alaminos San Pablo Bypass Road. Alright. Kasi nga may nabalitaan tayo na problema sa tulay. So ito yon. Meron din dito oh. May mga bitak yung mga tulay nila no. Ayun. So pangalawang tulay mula doon sa bungad. So bibilangin natin hanggang doon sa San Pablo kung ilang tulay ba talaga madadaanan natin dito. Ayun, may ano doon sa gitna.
May bitak doon sa gitna. So dito lang naman siguro yung problema. So pero didiretsuhin natin to hanggang San Pablo kung ano na yung mga progreso doon. Alright, so maganda yung panahon guys. Uh, three thirty pa ng hapon. Dito tanaw na tanaw mo yung T R four oh. Talagang ang lawak. Ang ganda ng view dito guys. Wow, oh. Kita mo yung bundok ng, kalimutan ko na naman yung bundok na yan eh. <laughs> Ayun dito. Yung pakaliwa guys, ayun yung pabalik ng Maharlika Highway. And then kanan, ito yung papunta ng Lipa, Batangas. So diretso lang tayo. Ito nga pala yung karugtong nitong bypass road na to. So may problema to dito sa right of way. Dito tingnan natin kung uh, mali dalawang tulay na nadaanan natin oh. Ito naman yung papasok ng Barangay San Roque. Ayan, tingnan natin dito. Ay, putik pa rin. Kasi nga, padaanin muna natin si Kuya bago tayo. Hey! Ayun, dumulas nga agad oh. <laughs> Okay, dire-diretso. So ito yung pangatlong tulay. Maraming tulay dito guys, you know. Maiksi lang naman yung rough road dito. Ayan. <clears throat> So yun, update natin to para sa mga babiyahe ngayon nitong Holy Week. No, mahabang bakasyonan. So para may idea kayo kung saan kayo pwedeng dumaan. So kung nakakotse lang naman kayo, nakamotor, pwede kayong dumaan doon sa may San Pablo. Pero tingnan natin sa unahan kung ano yung mga update dito. Dito walang, sana walang problema dito. Dito lawak oh, no? So dire-diretso lang to. Dire-diretso na natin to hanggang San Pablo. Dito ay akala ko tulay, hindi pala. Tulay din ba to? Ay hindi. Nilagyan na lang harang siguro, ano, madalas daanan ng tubig yung ilalim. Pero hindi naman siya ilog. Top speed tayo guys. <laughs> Ah, sarap dito dumaan talaga oh. Yeah!
Tapos dito may rough road uli. Maiksi lang din naman din, semento naman uli. Ito mga two hundred meters din ata to na rough road dito. Parang maalog na yung ano ko ah. Maluwag na. Okay. Aray, nakita yung bato. Okay, dito diretso uli. Wow! Luwag. Suwabe yung takbuhan dito, no? Tapos dito, kitang-kita mo pag nag-overtake ka eh. Maganda to pag nalagyan na ng mga street light, no? Mga linya. Ilan na yung nadaanan natin to light? Tatlo. So ito yung pang-apat. Alright. So ito yung pang-apat na tulay. May malalim dito guys ha. Dito kay bandang kaliwa. Kasi malalim yung sa kanan. Yun oh. Ah, dito okay na dito. May mga truck na eh. Uh, diretso na tayo San Pablo. Andito na eh. Up. Alright. Tingnan na natin guys kung makakadaan ba. Ha? May nakalagay road close eh. Ito papuntang ano, Minitayak. Barangay Atisan.
Ito may ginagawa din dito na tulay. Uy, may harang ay. Bawal ata siguro. Ha? Ah, may do sorry. Men at work for the... Nakadaan dyan, boss?
Daan, ira, ir, oh, ir, nakadaan na sila, oh.
Nakatagos doon?
Oh, tagos doon, dyan kasi may nakaharang. Kunin mo lang yung ano, plywood. Para makarampa motor mo.
Ha? Eh, ibalik na lang.
Ha?
Ibalik na lang, pwede naman.
Ba lang, eh, eh, okay.
Sige po. Salamat, boss.
Tagos naman doon sa likod.
Ah, sige po, salamat. So dito may gumagawa, may nakalagay oh. So try lang natin. So parang dito, pag may ano, bawal. Ay.
Yeah, sarado po kuya.
Sarado po.
Pasensya na po, ito may ginagawa dito.
Ay ay, sayang, hindi ka makadaan. Sige po. So sarado guys, kasi ayan oh, yung mga equipment nila. Magagawa kasi sila ng tulay. So dito hindi na kayo makakadaan. Balik na kayo ng ano, San Pablo. So balik tayo. Kaya ko ng barangay ito guys ha. Diyan tayo galing kanina. Di kakanan na lang tayo pabalik ng San Pablo. Di ko alam kung anong barangay ito dito eh. Search natin. Teka lang. So ayun guys, balik na tayo. Dito tayo dumaan para mas mabilis. Kasi pag doon pala, yun ay ma mapupunta tayo sa San Pablo Bayan, matraffic doon. So ito sana yung karugtong, kaso may gumagawa nga no. Kaya hinaharang pa nila yung ano doon. Yung nakadaan kasi kanina galing na San Pablo yon. So no choice eh, kaya padaanin, pinadaanan lang talaga nila. So yung galing dito, wala. Talagang di ka makakadaan. So ayun, bigyan natin sila ng time para matapos nila agad yan. Okay, so balik tayo dito. So yun lang naman yung update dito guys ano. So ngayong holiday, nakakadaan naman doon sa San Pablo Bypass. Then dito, medyo malayo kasi dito, eskwala na pag dito ka dumaan ano. Siguro yun lang yun doon area na yun na pwede mong daanan. Dito, wala kang ano eh. Mapapalayo ka rito. Okay sana kung makakadiretso ka doon. Alright.
Balik tayo guys. Pero di natin alam sa Holy Week, no, baka lumuwag-luwag, baka padaanan nila yung dong tulay na ginagawa. Kasi may daanan, may detour naman doon sa baba eh. Parang nagkakasa sila nung mga ano eh. Hindi ko alam anong tawag doon, yung mga bakal na yon. <laughs> Alright, pabalik na tayo. So yun guys, hopefully magkaroon tayo ng, uh, magkaroon kayo ng idea, no? Pero eh, try pa rin natin sikapin mag-update sa ibang araw. Kasi ngayon, ano pa eh, Miyerkules pa, April nine, twenty twenty-five. So araw ng kagitingan guys, holiday, walang pasok. Guys, hanggang dito lang muna ang aking video, no? Papauwi na tayo eh. Hanggang dito lang muna ang aking video, and then uh, hopefully nagkaroon kayo ng uh, idea kung bibiyahe kayo ngayong mga holiday. Alright. So ayun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Woohoo!
I know gold is not enough. She's a diamond.